Alam mo ba na sa likod ng mga ningning ng kamera at mga glamorosong eksena sa telebisyon, may mga kwento pala ng high school drama na ngayon ay nauungkat muli at mainit-init pa? Sa isang viral post sa social media, isang dating kaklase ni Marian Rivera ang naglabas ng saloobin matapos mapanood ang panayam ni Marian kay Karen Davila kung saan binanggit ng aktres na "pinapatawad na kita." Agad na nag-react ang netizen na nagngangalang Ivy Manzon at tila nagsabing siya raw ang isa sa mga tinutukoy ni Marian sa kanyang pahayag. At ngayon, panahon na raw para siya naman ang mag-spill ng tea. Ayon kay Ivy, bumalik sa kanyang alaala ang isang eksenang hindi niya malilimutan. Isang bangayan noong high school kung saan siya raw ay binuhusan ng soft drinks at utan umano ni Marian sa gitna ng kontrobersyang nag-ugat sa isang chismis. Sa kanilang ikalawang taon sa Saint Francis of Assisi College sa Bayanan, Cavite, nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan na nauwi sa pagkakasuspinde ng parehong panig. Detalyado ang kwento ni Ivy, seatmates raw sila noon ni Marian dahil magkasunod ang kanilang apelyido. Magkaibigan, magkakagrupo sa sayawan at parehong varsity players. Pero dahil sa isang marites nilang kaklase na nagsabing kung anu-anong bagay laban kay Ivy, bigla raw nag-init ang ulo ni Marian at sumugod, may dalang soft drinks sa plastic at isang sabunot ang sumunod. Napatawag pa ang mga magulang nila at pinatawan sila ng parusa. Isang linggong suspensyon at paglilinis sa kantin. Natanggal pa raw sila pareho sa varsity. Ah, hindi lang doon nagtapos ang bangayan. Muli raw silang nagkita sa kolehiyo sa De La Salle University Dasmariñas. Ayon kay Ivy, may isa pang insidente kung saan tila muling uminit ang eksena. Nagkasalubong raw sila ni Marian sa isang gusali at sinabihan niya ito ng high school pa lang issue na, yan, hanggang ngayon, issue mo pa din. Nakakatawa raw balikan, pero aminado si Ivy, nakakaloka talaga. Sa kabila ng mga naging alitan nila noong kabataan, tila may closure naman daw. Muling nagkita sina Ivy at Marian sa G M A Studio noong kasagsagan ng Marimar Days ni Marian at habang kasama raw ni Ivy ang banda na Six Cycle Mind at Kalalili sa S O P. Maayos daw ang naging tagpo, parang walang nangyari. Sa dulo ng kanyang post, sinabi ni Ivy na pinapatawad na kita, Marian Rivera Grocia.
na may halong ngiti at pagpapatawad. Bagamat may pahaging na si Marian daw ay mahilig maniwala sa chismax, inamin din niyang mabuting kaibigan naman daw ito noon. Umani ng iba't ibang reaksyon ang naturang post. May mga natawa, may mga na-shock, at may mga nagsabing normal lang ang mga ganitong eksena sa kabataan. Pero para sa karamihan, ito ay isang paalala na lahat tayo ay may mga high school stories na minsang masalimuot pero kalaunan ay maaari rin namang matawanan at patawarin. At sa panahong usong-uso ang cancel culture, tila mas refreshing pakinggan na ang dalawang dating magkaibigan na minsang nasangkot sa isang soft drink sa bunot showdown ay kayang balikan ang nakaraan ng may katawa-tawa, may tinig ng katotohanan at higit sa lahat, may bukas palad na pagpapatawad. Kung may natutunan man tayo dito, siguro ito yon. Kahit gaano kabigat ang mga eksena noong high school, darating ang araw na mas pipiliin mo pa ring ngumiti at sabihing pinapatawad na kita.